Medyo nagkasagutan na sila. Meron kasing isang uh, inter, ano, um, interviewer or nagtatanong ng, que- ng question na media, tinanong siya, oh, so ano masasabi mo? Kasi syempre, it's as if dahil nga yung budget is sa Congress pa lang siya dumadaan, uh, nasa Congress pa lang siya, and uh, yung Congress ay buo na ang kanilang pasya na yung five, yung six hundred twenty-five million na C I F ni Inday Sara para sa O V P and sa Department of Education ay i-allocate na sa ano sa mga ibang ahensya ng gobyerno kasi uh, hindi naman daw nila kailangan. Okay, so hindi naman daw kailangan. So kanina nagsalita si Inday at sinasabi niya na kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Kasi bakit ba ako humihingi ng Intel funds? Humihingi ako ng Intel funds, una sa lahat para ma-assure natin yung insurgency, maging uh, safe tayo from insurgencies. Yung ating mga kabataan ay uh, maging uh, safe from recruitment. At yung ating mga uh, tawag dito, yung ating bansang Pilipinas ay magamit natin itong confidential funds na five hundred million para sa intelligence purposes. Oo, so sabi niya nga na anyone who attacks or undermines funds allocated for peace and order is naturally assumed to have insidious uh, motivation such as actions go against the protection and well-being of our citizenry. Oo, kasi ang sinasabi niya kasi is Congress. Sino ba ang head ng Congress? So si si uh, Romualdez. So ang sinasabi niya na since ayaw nyo sa pondo na para sa pakapayapaan, eh, ibig sabihin, sabi niya, makinig kayo sa lahat ng sinasabi ng nakapalibot sa inyo, tandaan ninyo kung sino ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Bakit? Kasi nga ang sinasabi niya, yung confidential fund ko ay sa kapayapaan. Ayaw niyong ibigay, ibig sabihin ayaw niyo ng kapayapaan. So sinagot naman niya ni Romualdez. Sabi niya, ano masasabi mo doon, sir? Sa salita na yun, sabi niya, we are in total agreement that the utilization of the confidential funds and intelligence funds is to promote peace and security. Kaya doon nagpunta siya sa Pag-asa Island. Pumunta siya, <laughs> yun ang sagot niya. Uh, kaya nga ako nagpunta sa Pag-asa Island eh, kasi uh, peace, naghahanap din ako ng peace and uh, security at gusto kong i-promote yun. Kaya ang magbibigay sa atin nun ay yung Kalayaan Island. Anong magagawa nung pagpunta mo ron sa peace and security ng Pilipinas? That's why we're in Pag-asa Island today looking for for other ways how to make sure that peace and security of the country as a whole are protected. So anong kinalaman ng Pag-asa Island?
We would like to make sure that the confidential intelligence funds are most properly utilized by agencies and departments uh, that are best suited. So ibig sabihin, Inday, sinasabi ni Romualdez na hindi ka suited para doon sa pera na yan. Uh, so sinasabi niya, punta nga ako ng ano eh, ng Kalayaan eh. Kasi naghahanap ako ng, uh, para ma-promote yung peace and security. Actually, para ma-promote yung peace and security, kung gusto niyo talaga ng security, yung ano, yung uh, tawag dyan, yung EDCA. Hindi nyo na sana pinayagan, wala din naman silbi yan eh. So dito na magsisimula, dito na magsisimula at dito na nagsisimula. Kasi ang tanong nung uh, reporter is, uh, ito na ba yung makikita natin na scenario sa twenty twenty-eight? At ito mapapansin ninyo ha, mapapansin ninyo, si Bongbong Marcos, si Bongbong Marcos ay tikom ang bibig pagdating dito sa issue ng confidential funds ni Inday Sara at sa marami pang mga ibinabatong issue. Ano yan ha? Si Bongbong Marcos ay tikom. Samantalang si Inday ay laging to the rescue. Sa tuwing i-interviewin si Inday patungkol kay B B M, lagi niyang sinasabi na napakagaling na presidente niyan, may puso at talaga namang nakikita mo na may political will para dalhin ang bayan sa tamang daanan. Kaya, kaya ewan ko kung bakit itong presidente natin, tikom na siya sa pinakamaraming mga tikom na siya sa maraming mga issues ng bayan, ay tikom pa siya sa kanyang partner sa Unity. Akala ko nga united sila pero sila-sila nag-aaway. Sabi nga ni Luis Antonio, wala namang N P A dun, wala namang tao ron, ilan lang tao ron. Anong gagawin mo sa Kalayaan Island? So ano ba talaga, Marcos? Sino ba talaga presidente? Si Romualdez? Kasi unang-una sa lahat, pumunta siya sa Kalayaan Island. For what? Anong uh, legislation in aid of legislation or uh, batas ang magagawa ninyo sa pagpunta doon? Unang-una sa lahat, eh, hindi naman nyo trabaho yun. Ang daming issue ng bayan. Punta kayo ng punta sa mga lugar na hindi nyo dapat pinupuntahan. Meron naman tayo mga otoridad. Kung meron kayong dinalan, ano, nagpa-picture lang kayo doon? Oh, kaya nga, Inday, ito yung sinasabi ng tatay mo sa'yo. Ito yung reason kung bakit medyo nagkatampuhan kayo ng tatay mo. Pinaglalaroan ka nila. Alam nila, alam nila, hawak ka nila sa liig. Ang tanong, bakit ganun sila umasta na parang hawak na hawak ka nila sa liig? Ano ba kasi ang naging deal nyo? Ano bang naging kasunduan nyo? Ay, nako po. So magiging mainit ito. Nakikita nyo talagang uh, medyo may konti na talaga silang word war at hindi na dininay ni Romualdez na meron silang something. Tingnan